Honestly, there are many or hundreds of ways para maging attractive ka. Yung basically para ma-in love talaga sa'yo ang isang tao. And usually, kung ano din po yung paraan na yon, ay yun din po ang susi kung papaano mo maibabalik ang ex mo. Basically, magkapareho lang halos yon. And whatever the ways or technique, mga utol, ay kailangan always associated sa re-attraction or attraction level. At alam naman po natin na napakarami na pong patunay, even po sa mga coaching session natin dito po sa PapongTV, consultations po natin, mga utol, ay talagang may mga pamamaraan, may mga taong nagsasucceed at talagang nagsasucceed sa resulta na gusto nilang maibalik ang ex nila, for example. And today ay i-discuss ko nga po kung ano yung dapat natin gawin para mangyari ito. At ito ay walang iba kung hindi yung itinuturo natin sa mga vlogs natin, sa TikTok, sa FB page po natin, or even sa coaching natin na tinatawag na method acting, aka or in other words, mechanism. Ito ay napaka-importante dahil ito ay may halong psychology, mga utol. It is also defined as the art of showing your ex na kayo nga po ay naka-move on na. Technically, wala ka nang pakialam. Hindi apektado, I don't care anymore. Ito ay isang sitwasyon na alam ko naman pong marami ang umiiwas or natatakot gawin or iparamdam sa mga ex nila. Dahil nga po sa mentalidad natin na baka mamaya gayahin na lang, baka mamaya ma-realize na lang ng mga exes nila na kung hindi ka interesado ay hindi na rin po ako interesado pabalik sa'yo. Doon, mga utol, ay makakakita ka na ng clue or hint sa actual na nangyayari. So ibig sabihin po nito, kaya kang i-manipulate ng ex mo physically, mentally, and emotionally. Dahil ikaw ay natatakot sa kasalukuyan. So doon pa lang malalaman mo na, mga utol, paano mo maibabalik ang ex mo. Sa mga situation na yon ay magkakaroon ka na ng katanungan sa sarili mo kung paano mo masusurvive. Or even maitatanong mo nga po sa sarili mo na bakit kailangan mo pa siyang ibalik. Kasi kung halimbawang ganito ang condition na hindi mo kayang kontrolin ang emotions mo or even hindi mo kayang i-convince ang ex mo at ang gusto mong paraan ay parang ilulusot mo na lang siya para magkabalikan kayo, mga utol, I would say hindi rin po tayo magsasucceed. In the long run, baka mas lalong masaktan lang po tayo or even lalo lang po tayong mahirapan. Kaya doon pa lang sa katanungan na kung kaya mong gawin ito or hindi mo kayang gawin ito, mga utol, or let's say natatakot ka nga pong iparamdam ito sa ex mo, mga utol, masasabi kong wag mo na lang ituloy na gawing objective na ibalik ang ex mo kasi most probably hindi ka rin po magsasucceed, kapatid. Kasi method acting Is actually one of the most powerful tool or technique na pagkahalimbawang gusto mong mapabilis or ma-realize kaagad ng ex mo yung realization, maramdaman yung lagi nga po nating sinasabi na fear of losing you, or basically maramdaman yung value mo kapatid, ay kailangan ito po ay i-method acting natin. Kailangan i-arte mo, kailangan i-project mo, kailangan iparamdam at ipakita mo sa kanya. You should be there in a place, lalong-lalo na po sa isip at puso ng ex mo, na mararamdaman niya na parang you don't care anymore mga utol. Nakakatakot nga po itong pakinggan or maintindihan or isipin, pero ito ang isa sa mga powerful na susi kung gusto mo talagang bumalik agad siya sa'yo. Honestly, ito po ay mahirap gawin. Aminado naman po ako dyan. Pero understandable naman, or basically, ang unang-una mong gagawin mga utol ay kailangan i-pretend mo muna ito. Alam ko na may konting papapanggap dahil hindi naman siya ganun kadali. Pero once nagawa mo na yan mga utol, gradually makakagain ka ng momentum. Along the way, ay mararamdaman mo yung inspiration para gawin ito. Mahirap lang siyang isipin sa una dahil nga po syempre nakakalula at nakakatakot. Pero once na nasimulan mo na, dire-diretso na po yun kapatid. Ang sad reality kasi at ang medyo problema natin dito mga utol, pag tayo ay nasa breakup, kadalasan wrong yung mindset natin eh. Yung mga principles, objective, or pag-iisip natin maaaring pareho. Pero yung tumatakbo sa utak at nararamdaman ng nandito sa ganitong situation mga utol ay mali. Sa ibang mga blogs or video or even sa mga libro about relationship ay mababasa mo yung salitang tunnel vision mga utol. Ito raw yung kadalasan na nangyayari sa atin kung kayo po ay nasa ganitong situation na kayo po ang na-dump or na-reject. A very unfortunate, napakahirap, dark tunnel vision na mararamdaman ng isang dumpy na kung saan talagang gugulong ka having such struggles na kakaisip kung ano ginagawa ng ex mo, inaalam mo yung pattern, schedule, worried ka sa posibleng iniisip niya sa ngayon mga utol, at lalong takot ka nga po doon sa sinasabing baka siya po ay nagle-let go or nagmo-move on na. Nagfo-focus ka rito mga utol rather than focusing on yourself at sa mga dapat mong gawin. Katulad nga po ng method acting na counterpart sana or dapat mo sanang iparamdam sa kanya mga utol para ma-turn mo yung table at siya naman po ang mag-isip sa'yo. To attain this, para ma-achieve mo ito mga utol, ay kailangan humanap ka ng confidence within. Inner peace mga utol ay makakatulong, acceptance sa current situation ay mas malaki din ang maitutulong sa'yo. You have to understand na dalawa lang naman po ang pwedeng mangyari. Matalo ka at manalo ka. At alam naman po natin it is divided by two individual. Yung natalo nga po at yung nanalo. Ngayon, to win your ex back, kailangan mag-focus ka. Ano ba yung mga pwedeng qualities para matalo ka? Nandyan yung sinasabi nga na ikaw ay iiyak, ikaw ay magpapakita ng kahinaan mo, ikaw ay gagawa ng mga post-breakup mistakes, mga kamalian during the breakup.
Technically, alam mo naman yung tinatawag na loser's mindset, di ba? Ano ba yung mga nangyayari pag ikaw ay talunan? Nandun yung ipaparamdam mo na parang wala nang kwenta sa iyo ang buhay, wala nang kwento sa iyo yung mga bagay-bagay. Yung loser's mindset, mga utol. Alam na alam mo yan at very familiar ka dyan dahil alam ko naman po once upon a time, ito po ay na-experience na rin po natin bilang tao. What I'm trying to say po mga utol ay kailangan talikuran mo yon at mag-focus ka nga po dun sa winning attitude or yung winner's mindset o yung basically yung mga nananalo. Ano ba yung mga qualities na nakikita mo sa kanya at nananalo po sila at nagmumukhang achievers o champion? Nagmumukha silang mga prize winner mga utol dahil sila po ay may confidence. Sila po ay may knowledge at may inner strength mga utol para gawin yun. May determination, may patience, may positive na outlook or attitude ang mga nananalo. So what I'm trying to say po dito mga utol na instead na mag-focus ka doon sa mga qualities ng isang talunan, mag-focus ka sa mga qualities ng isang winner. Kasi while you are doing or performing the method acting mga utol at i-combine mo nga po yung winner attitude or mindset mga utol, ay siguradong maibabalik mo agad ang ex mo. Magiging very attractive ka at siguradong mapapaisip mo siya and convince na ikaw nga po ay dapat niyang ibalik sa isang relasyon. Lagi ko nga pong sinasabi na yung ex mo, of course, magkakaroon po yan ng stage of relief. Siyempre, kung nandito siya sa ganitong period na ang pakiramdam niya ay para siyang kalmadong-kalmado at nagre-relax, nasa relief nga po, ay kahit anong gawin mo mga utol, of course wala din siyang pakialam dyan. Kung ipakita mo sa kanya mga kapatid na you don't care about sa nangyari sa inyong dalawa mga utol, ay ganun din po ang igaganti ng ex mo for sure. Pero at least, nakukuha mo yung attention niya. And then further, siya po ay mapupunta dun sa nostalgic period na alam naman po natin he or she will begin or start to notice yung nangyayari sa'yo. Yun yung mga panahon kung saan matatimingan mo naman na ikaw ang iisipin niya at uobserbahan. Sabi ko nga, that's why method acting is very effective mga utol, kung saan ipaparamdam mo na you don't care anymore mga utol. Dahil alam naman po natin kung ikaw yung dumper, ang taas nga po ng tingin mo sa sarili mo. Ikaw yung dominante at ikaw yung may control sa nangyayari. Method acting is an art or a way para iparamdam mo dito sa ex mo na ikaw na lang dyan. Hindi ako sasali dyan sa sarswela or moro-moro na gusto mong mangyari sa ating dalawa. It's a complete and powerful tool mga utol para makita ng ex mo na wala siyang kalaban dun, na wala siyang ka-mind games at wala siyang kasamang dadanas ng struggles na yon. By simply pretending na ikaw nga po ay okay and you don't care anymore mga utol, ay paniguradong magkakaroon nga po ng matinding self-doubt ang ex mo sa nangyayari or even sa naging desisyon niya.
Same thing din yan, for example, isang taong tinapon mo sa buhay mo, tinerminate mo, or let's say pinalayas mo. And then after a few hours, or a few weeks or days, mga utol, ay mas makikita mong hinigitan pa niya yung nangyari sa'yo. Naging successful siya o naging better siya. Aminin na natin ang totoo, mga utol. What will you feel? Matutuwa ka ba dun sa nangyari? Totohanan lang ha. Siyempre, you will feel something within, mga utol. Ganyan din po ang mae-experience ng ex mo panigurado. Basically, leave your ex alone. Hayaan mo siya dun mag-isa, mga kapatid. Hayaan mong maghanap siya na makakausap or makakaaway or even masisisi sa nangyari. Pero ikaw, mag-method acting ka. Second, maging visionary ka and live with purpose. Yung parang talagang ang focus mo ay dire-diretso lang po dun sa goals and vision or objective mo. Walang ex, walang nangyari, walang breakup. Iparamdam mo na talagang hindi ka apektado. Iparamdam mo na you're that kind of person working at nag-aambisyon on something you are excited about, mga utol. It doesn't matter kung ano yon, mga kapatid, basta't nakikita niya na ikaw nga po ay determined na ma-achieve at makuha yon kahit wala siya sa'yo. Importanteng makita ng ex mo sa panahon na siya po ay nag-expect sa'yo, mga utol, na ikaw ay nananalo. Gradually, mas lalo mo maiintindihan at araw-araw, of course, ikaw din po ay lalakas. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV, mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at syempre pabantayan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. God bless po at salamat, PapongTV.